Anong ganap sa mundo ng showbiz? Handa na bang magmahal muli si Kim Chiu matapos ang kanilang hiwalayan ni Xian Lim? May umuugong na balita na tila interesado si Jake Ejercito na manligaw kay Kim Chiu. Si Jake at Kim ay nagkasama sa TV series na Linlang at sa Fit Check: Confessions of an Ukay Queen ng ABS-CBN Entertainment. Ayon sa chismis, mukhang matindi raw ang tama ni Jake kay Kim, lalo na't matagal nang walang karelasyon ang aktor matapos ang kanyang hiwalayan kay Andi Eigenmann. Kung totoo man ito, tila jackpot si Kim kung magiging sila ni Jake. Bukod kasi sa pagiging mapagmahal na ama, wala ring image ng playboy si Jake kahit na galing ito sa kilalang pamilya ng mga Estrada. Wala ring ibang nai-link kay Jake nang seryosohan mula nang maghiwalay sila ni Andi, kaya't mukhang seryoso ang aktor pagdating sa mga bagay na ito. Isa pa sa magandang aspeto nito ay ang yaman ng pamilya ni Jake at ang stable na kalagayan ng aktor, kaya't tila wala nang dapat alalahanin si Kim sa aspeto ng pinansyal. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.